Hello guys, nagbabalik na naman tayo. And alam natin parating ang Grand Theft Auto 6 next year. So meron pa tayong one year para makapaghintay at para makapag-ipon ng Grand Theft Auto 6. Pero alam nyo ba kung magkano ang investment ng Rockstar para magawa tong Grand Theft Auto 6 video game? Well, tignan natin yung mga previous Grand Theft Auto na ginawa ng Rockstar. Nag-invest sila sa GTA San Andreas, $10 million. Nag-invest sa GTA 4, $100 million. Nag-invest sa GTA 5, $200 million. Pero, alam niyo ba kung magkano ininvest ng Rockstar para lang magawa ang Grand Theft Auto 6? Guys, ang ininvest nila, $2 billion. Grabe yun, man. $2 billion. Sa kadaming pera nun, man, para ka na nakabuo ng isang, ano ba to, roleplay city worth $2 billion, man. Or like, nakabili ka na ng bahay. No, nakabili ka ng bahay worth 2 billion. No, or nakabili ka ng sports car. Pero grabe yung ininvest nila dito, guys. $2 billion para lang magawa ang Grand Theft Auto 6. And hands down, pinaganda nila yung trailer. Anong masasabi nyo dito? Let me know in the comments below. And for more gaming news, wrestling news, and lifestyle vlogs, follow nyo na ako dito sa TikTok, YouTube, and Facebook, guys. Peace out.